Naisip mo na ba kung bakit napakalakas ng kabaitan? At bakit kaya naman kahanga-hanga ang maidudulot ng pagpapatawad? Lahat tayo, paminsan-minsan, ay may pinagdadaanan, pero ang Ephesians Kabanata 4, versikulo 32 ay nagpaalala sa atin ng isang simple ngunit malalim na katotohanan. Magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin na nagpapatawaran sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad din sa inyo ng Diyos kay Kristo. Ang kabaitan ay hindi lamang isang magandang ugali, ito ay isang lubid na magliligtas sa ating puso at kaluluwa. Ang maging maawain ay ang pagkakaroon ng pusong nakadarama sa pangangailangan at paghihirap ng mga nakapaligid sa atin. Ang pagpapatawad ay nasa puso ng ating pananampalatayang Kristiyano at ipinapaalala sa atin ng talatang ito na kung paanong pinatawad tayo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo, dapat din nating ibigay ang biyayang iyon sa iba. Kapag pinili nating magpatawad, pinalalaya natin ang ating sarili mula sa tanikala ng sama ng loob. Ang pagkapit sa pait ay hindi lamang nakakasira sa ating mga relasyon, kundi hinaharangan din nito ang ating espiritual na paglago kasama ang ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesu Kristo. Kapag nagpatawad tayo, ipinapakita natin ang katangian ng Diyos at ang kapangyarihan ng kanyang pag-ibig na bumago sa atin. Isipin mo na lang ang kapayapaang darating kapag binitawan natin ang ating mga sugat at yumakap sa pag-ibig. Ang kabaitan at pagpapatawad ay mga regalong ibinibigay natin sa ating sarili at sa iba. Nagpapagaling sila ng mga sugat, nag-aayos ng mga relasyon, at naglalapit sa atin sa biyaya ng Diyos. Kaya sa susunod na humarap ka sa isang mahirap na sitwasyon, tandaan mo ang Ephesians Kabanata 4, versikulo 32. Piliin ang kabaitan. Piliin ang magpatawad. At tingnan mo kung paano gumaan ang iyong pakiramdam at mapupuno ng saya ang iyong espiritu. Handa ka na ba sa hamon? Para sa mas maraming nakapagpapatibay na nilalaman, bisitahin ang howtogoheaven.com. Mag-subscribe at ibahagi. Pagpalain ka ng Diyos.